Hello, good morning, Subic, Zambales. Good morning, guys. O, maglakad-lakad-lakad kami sa umagang ito. Supportive ako ng aking hubby. Wow, hubby. <laughs> Kasi guys, medyo bumigat na aking timbang, kaya hinihingal na ako. Madali na akong hingalin ngayon. Nagtimbang na ako ng 50 mahigit ay madali na akong hingalin. Kaya ito, nag-exercise kami, naglakad-lakad kami para mawala yung aking hingal. Hindi talaga ako pwedeng tumaba, guys, ng husto. Hinihingal ako. Kaya ayan, sinamahan ako ng aking darling. Lakad-lakad kami ngayon para mabawas-bawasan ulit ang ating timbang para mawala-wala yung ating hingal. Ayan, papunta kami ngayon sa bayan ng Subic. Tuloy, mamalengke na rin ng gulay. O, gulay lang guys ha. Wala tayong maraming budget. Tara guys, gising na. Yung mga nasa higaan, nag-inat-inat pa, tara na. Mag-exercise na tayo. Pangpalakas ng ating resistensya. Diba, masarap maglakad sa umaga guys. Hindi pa masyadong mainit. Fresh na fresh. <laughs> Ang ating partner in life. Bye! Salamat sa panonood ng aking mga video, guys.